Malalaman mo malapit na matapos ang isang renovation o ang isang project pag nag install na po ng mga accessories. Katulad po nito. So ito guys, uh, ilaw po ito sa may poste. So ito po is waterproof, pang outdoor po ito. Si client din po ang bumili nito. So ito po, ilalagay po namin sa tatlong poste po dito sa may harapan. So pag ganito po magpapalagay po kayo ng ilaw dito po sa ating poste, habang ginagawa po yung ating front extension, magsabi na po tayo kay contractor na maglalagay tayo ng ilaw para po maabangan na ng wirings. Pero sa amin po kasi, pag sa amin po kayo nagpagawa, matik na po yan. May nakaabang na po talaga kaming wirings. So ayan guys, isa rin po kasi sa nagpapaganda sa ating uh, bahay, yung mga ilaw na nilalagay natin. So madaming ilaw yan. Meron sa C R, meron sa cove light, meron po sa kwarto, at meron din po dito sa may gate. Ayan po. So guys, kung pipili po kayo ng ilaw, mas advice ko po yung pang-outdoor talaga. At the same time, waterproof po siya na kahit umulan, umaraw, uh, hindi po masisira yung ating uh, ilaw. Actually, masisira rin naman pagdating ng araw. Pero yun nga, meron kasing mga ilaw na pang-outdoor talaga. So ayan guys, um, kinakabit na po ni Ray. Tinatap na po sa ating uh, wirings. So guys, no idea lang po ako kung magkano yung ganito. Pero kung sa mall po ito binili or sa Wilcon, malamang nasa one K pataas to. Pero kung um, bibili po kayo sa online, may, meron po tag three hundred, five hundred, pataas. So ganon. Depende po sa inyo. Sabi ko nga po sa online, swertihan lang po ang, ang pag-order doon. Minsan, um, okay naman, minsan goods, minsan <laughs> hindi. So, depende guys. So, yan no, konti-konti na pong nakukompleto. Sabi ko nga po sa inyo, yung Carmona project po namin, baka po one to two weeks na lang po yan. Possible one, one week na lang kasi nag full force na po yung aking dalawang pintor doon. Tsaka po, ando na rin po yung naglilinis. Para po ma-turn over na rin kasi marami kaming projects ngayong March. Nagkakasabay-sabay. Ito po yung kinakatakot ko. Pero wag nyo nang hingiin kasi marami rin po kami sa team. So, kailangan po talaga namin ng trabaho. So, ayun guys. Uh, doon po sa mga uh, nakapollow sa amin na mga Uh, nagko-construction, nagko-contractor din, gumagawa rin. So, patuloy lang po tayo mag-upload. Tapos advice ko rin po, para tuloy-tuloy din po yung ating projects, marami po magpagawa. Ayusin din po natin yung serbisyo natin. Huwag po tayo manloko ng kapwa, huwag po tayo manlamang ng ating kapwa. Kasi guys, katulad sa amin, um, tuloy-tuloy po yung mga projects namin, tuloy-tuloy po yung trabaho namin. Actually, hindi po kami nakakapasyal ni Ray. Um, pasyal sa mall lang yun lang, pero yung talagang uh, long drive uh, sa probinsya, hindi po kami nakakapasyal gawa na marami po talaga kaming commitments. Marami po kaming projects na naka-line ups. Ayan po. So guys, kung maganda ang serbisyo natin sa bawat kliyente na ating ma- ma-encounter, pwede tayong i-recommenda. Or tulad yan, nagba-vlog tayo, nakikita po yung, yung gawa natin, nakikita po yung service natin. So, hindi na po natin kailangan maghanap ng kliyente. Kusa na po yan lalapit sa atin. Kaya doon sa mga kapwa ko contractor, nagba-vlog din, maging maayos po tayo sa mga kliyente. Ayan po. Huwag po tayo manloko. Huwag po tayo manlamang sa kapwa. Kasi ang ganda, ang ganda opportunity po pag, pag uh, mabuti ka sa kapwa, uh, ten times ang balik po nun. Kasi tulad nga sa amin, uh, magsi six years na kami, tuloy-tuloy talaga. Kaya thank God, thank you Lord talaga. Kaya po, um, sabay-sabay po nating abangan yung uh, last na house tour po natin dito sa unit ni Ma'am sa Carmona. Actually, nabigay na rin naman po ni Ma'am yung um, estimation kung magkano na po inaabot. Kasama po yung labor. Uh, tumungtong na po kami ng two M. Ayan po. So guys, ito po, hiwalay ang labor sa materials, pero ang labor po namin hindi po umabot ng isang milyon. Malaki po talaga ang inabot ng materials ni Ma'am dito kasi nga, di ba loft style po siya, tapos naging second floor na. Tapos, yung bubong po pinalitan eh. Tapos napakalaki rin po ng sukat ng unit nila. So ayun guys, siguro hindi naman nakaka-stress yung renovation kung mapupunta ka sa tamang contractor, sa tamang manggagawa. Sulit naman. So nakikita naman ng may-ari yan kung okay ba or hindi. So ayan guys, nakaka-excite yung ating ilaw. Ayan oh. So meron din po yan tricolor. Minsan uh, isang kulay lang din. Pero depende pa rin po sa inyo. Sayang hindi pa kasi gabi pero ang ganda niya. 'Di ba? Simple lang, uh, yung poste ni ma'am, hindi na po yan naka-tiles o naka-deco stone, pintura lang. Yun, da- yun po kasi ang prepared niya. Actually, sa mga kapitbahay kasi ni ma'am, puro mga naka-tiles tsaka deco stone. Sa kanya, pintura na lang. Maraming salamat din po dun sa mga naka-follow po sa amin. Thank you, thank you po.